Bombo Sports News.
Ito mga kabombo, dakuha natin ang bahagi po ng uh, Soccsksargen Region uh, sapagkat itong si Pinoy Ring Icon Manny Pacquiao proud na ipinagmalaki ang GenSan sa opening ceremony ng Batang Pinoy twenty twenty-five. May balita ang Bombo Radyo GenSan.
Ipinagmamalaki ni Pambansang Kamao Manny Pacquiao ang lungsod ng General Santos, ang lugar kung saan siya ipinanganak, lumaki at nagsimula ang kanyang pangarap na maging atleta at kampiyon sa buong mundo. Sa kanyang mensahe sa grand opening ng Batang Pinoy twenty twenty-five nitong Sabado, October twenty-five nitong taon, nagpasalamat si Pacquiao kay Mayor Lorelie Geronimo Pacquiao at sa Department of Education sa mainit na pagtanggap sa mga delegado mula sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Pacquiao, patuloy niyang susuportahan ang mga programa para sa sports development bilang isang dating atleta at mambabatas. Ipinaliwanag din niya na sa pamamagitan ng sports, matutulungan ang kabataan ng disiplina, determinasyon at sipag, mga katangiang magdadala sa kanila sa tagumpay sa buhay. Hinikayat din niya ang lahat ng atleta na magsanay ng mabuti, maglaro ng may katalinuhan at igalang ang kanilang mga coach. Aniya, sa tuwing nagtatagumpay, huwag kalimutang magpasalamat sa Diyos. Ang presensya ni Pacquiao sa nasabing kaganapan ay nagsilbing inspirasyon sa lahat ng kabataang may pangarap na makamit ang tagumpay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Diyos, pagsisikap at pagmamahal sa kanilang ginagawa.
Dito ako lumaki. Dito po ako natutong mangarap. Mga batang Pinoy, I challenge you, train harder, play smarter, compete stronger, respect your coaches and your opponents, and in every victory or defeat, always honor God.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo GenSan. Ito si Bombo Mark Cabanos para sa Batang Pinoy twenty twenty-five, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.